Hello guys! Welcome sa munti natin channel. Magbibigay ako ng tip kung paano magpalit ng lababo at tip na rin sa pagbili ng lababo para makatipid tayo. Dapat pag bumili tayo ng lababo, dapat package na. May mga lababo kasi hiwalay, hiwalay yung sink drain at saka yung lababo mismo. Kasi kung bumili ka hiwalay, wala kasama yung drain, lababo lang, bibili ka pa panibagong drain, mas mahal. So madagdag yung budget. Mas maganda pag bumili ng lababo, package na, dapat makapal, stainless. Kasi para wala nang palitan, tumatagal yung lababo basta maganda lang yung maintenance. Ang nagpapalit lang yung mga tubo, yung nasa P-trap yung sistema ng tubo, pero yung lababo, matagal, tatagal talaga yan ng mga ilan taon. So ito, ipapakita ko sa inyo. Ito yung dating lababo, tiles siya. Kaya nangangamoy daw ang sabi ng may-ari. Kasi walang itingin pa sa lalim, walang P-trap nilagay. O diretso, diretso yung tubig sa kanal. Yung amoy sa kanal, pumapasok sa bahay. Nagbabackfire yung amoy, bumabalik. So walang P-trap. So maglagay tayo P-trap dyan. Kaya sisirain natin yung lababo niya. Konti lang yung budget niya. Titipirin natin yung materyales at hanggang saan lang yung budget ni ma'am. Kasi may mga tiles daw siya, may nagbigay daw sa kanya mga tiles, mga 60 by 60. May dati lang tiles yan, so hindi natin tatanggalin. So, kung na lang natin, tatakpan na lang natin yan, ipapatong na lang natin yan. Basta maganda lang pagka-tiles. So, ito totoo, itataas din natin yan. Sa totoo lang, mahirap mag-renovate, maggiba-giba kaysa yung panibagong gagawa ng lababo. So, ito yung lababo. So, bubuksan natin. Bagong lababo ito, stainless, makapal na.
Kung kasya na yung butas.
May kasama ng sink drain ang lababo niya. So, mas maganda kasi tipid na. Wala na.
Hindi. Malakas siya. Yan, hindi kasya. So dito, 44.
Mamarkahan natin para yan lang ang part sisirain natin.
Dead by, pagod. Guys, ano nangyari na oh. Update, 30 minutes. Ito na agad. Nabasag ko na.
Hindi mahirap tibagin yung tiles kasi maalikabok. So, mahirap pag ginamit natin itong ano, cutter, so alikabok, nagreklamo yung may-ari. So tibag-tibag lang. Guys, kasya na. Okay na. Tatanggal natin mga bato dyan, yung natira dyan. Lilinisin, ang dami.
Maglalagay tayo ng kapirasong hardiflex para itatiles natin yan kasi plywood kasi hindi man matiles yan para kumapit yung tiles.
Okay, naikabit na natin yung lababo niya. So, akala ko bibili siya 20 by 20 katulad din sukat nito. Ito pa lang, meron siya pala siya lumang stock na tiles na 60 by 60. Ang laki oh. Kaya pala pinagawa. Kulay puti pa naman ito. So magkaiba yung kulay. Ayaw na rin patibag daw kasi matrabaho daw, maalikabok. So hatiin ko na lang to. Tapos malaki, mabigat, 60 by 60. Para naikabit na natin yung lababo natin. So yun, dito na lang. At saka sa baba, dito. Yan. Ay, gusto nyo ipatiles pa yan, oh. Yan. Yan, hindi pa nakapiter pa yung lababo niya. So naikabit natin yung lababo. Pupunasan na ito mamaya. So may ready na tayo yung foam. So ibalik na natin to.
Kamen. Kamen.
<clears throat> Sa wakas, tapos na rin guys yung lababo. So ito na yung resulta niya. So maglalagay lang tayo ng grout. So ito, 2 kilo ang bili niya, 2 kilo sa grout. Sabi ko 1 kilo lang kasi may mabibili naman grout na 1 kilo na kulay puti ito. So ang purpose ng grout, kasi may mga gap ito ng mga ito, parang stick lang kasi yung gap ng mga tiles. Purpose nito para hindi mag-crack yung tiles natin. Kasi nag-expand kasi ang tiles pag mainit yung panahon. So, kailangan meron siya gap. Yung ito, mga dating ganitong lalaki mga gap. So, nandyan na yan. So, magpapahid lang tayo ng grout para pantay ng puti. Kasi ito, ayaw na pabaklas niya kasi masyado na maalikabok.